Yung ano ko sir, eh, sa sir.
Kailan pa yan? Tabingi lang naman.
Opo, matagal na po sir, bali nung high school pa po ako. Pag-graduate ko po.
Ano ba nangyari sa'yo?
Di ko ano sir eh, alam kung ba't nagkaganto sir.
High school ka pa.
Opo, mga
Sumasakit ba siya, tol?
Hindi naman po.
Eh paano yan? Kung kasi pagka wala nang sumasakit dyan, ibig sabihin fix na yan.
Bali nag-ano lang po siya, naglalagotok po dito.
Naglalagotok.
Opo.
Hindi mo alam kung ano nangyari sa'yo.
Hindi po.
Ginawa nga. Eh, proportion naman yung sa ngipin mo.
Opo.
Ibig sabihin ng proportion ko, ano sinasabi, tugma yung ngipin mo ng kagat. Hindi siya nakalihis. Tugma eh. Oh, ganun ka. Ayun oh. Tugma naman. Eh baka naman ganyan ka lang, late lang na-develop yung ano.
Hindi po kasi nung bata ko, hindi naman po ganito.
Meron kang picture no ano?
Ay, wala na po kasi nawala yung cellphone ko po. Bali pag nagpipicture ako talagang
Oo nga, medyo kita. Alam mo kung bakit? Dito, siyempre, dito may muscle dito, tapos dito hapit na hapit.
Opo, ito po.
Kitang-kita. Pero kung wala naman paano natin na ano yan? Kung wala siyang sumasakit. Kasi yan, kasi minsan may pumupunta rito, talagang masakit yung paa dahil nasuntok. Tapos pag ginagano nila, tumatabingi.
Opo.
Sa'yo, hindi nga nga nga. Diretso naman eh.
Kaya
Paano natin na ano yan? Susubukan lang natin.
Opo.
Pantay naman pag nga, labas mo yung ngipin mo. Ah, ah. Oh, straight eh.
Pero pag <laughs> sa picture po,
Anong pinaka the best na gagawin mo dyan, idol, itong Pero susubukan ko pa rin i-align.
Ayun.
Ang pinaka the best na gagawin natin dyan, bubugbugin natin dito ng bubble gum. Dito tayo kumain.
Ah, dito po.
Kasi malaki na to eh. Para yung muscle dito mag-build. Pag nag-build dyan, mahabol yun. Kasi yung lips mo, pantay rin. Oh. Oh, ganun ka. Pantay naman. Yung iba kasi ako ganun, mahalata ko kagad. Yung ganun ako ganun. Oh. Tsaka pag gumanga nga, gumaganon talaga. Sa'yo, parang siguro sa tubo ng ano mo yan, jaw mo. Nung nagbinata ka na, elementary ka pa mo, baka yung tubo ng jaw mo, ganun talaga.
Kasi nung elementary po ako, hindi naman ganun. Tsaka nung high school,
Pero wala ka naaalalang nangyari sa'yo, ganun, mga tumba, suntok ng classmate.
Wala. Wala po. Hindi ako nakipag ano.
Okay, sige. Tignan natin kung mauusog pa, idol ah.
Opo.
Dito ka.
Bibigyan natin yung kahilingan ni sir. Kasi nakikita ko naman, proportion naman. Yung ngipin niya, good naman. Yung labi niya, good naman. Talagang dito lang medyo may ano. Good natin. Kaya nga nga. Dahan-dahan, sara. Oh yeah. Sara. Isa pa. Nga nga. Dahan-dahan, sara. Ayun, umusog na, sir. Nga nga kapag ganito. Ganun mo. A, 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 sara. Ah, diretso ngayon nga nga. Sara. Masakit, wala?
May na ano siya, may lalagatok.
Pero hindi masakit.
Hindi naman po.
Nga ulit. Wala, idol. Umaano lang siya. Pumapantay lang siya ng ano. Lumulusot. Tapos, pag ginanga mo siya, pak, walang masakit, babalik-balik. Malamang yan yung ano, yan talaga yung tubo. Pantay yung lips mo eh. Hindi natin pwedeng pilitin na baguhin. Kasi, proportion yung sa lips mo, dapat yan medyo kahit papaano nakaganon, no?
Ah.
Para malaman natin mali talaga. O kaya may nagbago ng posisyon. Pero sa'yo tugma, yung ngipin mo, sakto yung bite, hindi siya nakaganon. Kasi minsan, hindi niya makagat yung ibang part. Sa'yo, ganun ka. Oh, sakto eh. Diba? Oh, sakto. Idol, wag natin pilitin ano. Wala siyang ano. Bugbugin mo lang to ng ano.
Dito lang po.
Bugbugin, diyan ka kumain. Bugbugin mo ng bubble gum, diyan ka kumain todo para mahabol yung ano. Wala, good yung lips mo eh. Yun ang basihan eh. Wala namang masakit.
Sa camera po, lagi nakaano siya eh.
Oo, hindi. Ito, idol, yung pisngi mo na to.
Mataba ang kabila eh.
Ito mataba. Hindi siya ano. Kaya lang, kailangan lang magkalaman to.
Manipis yung kanan.
Okay?
Ah, dito po.
Eh, siyempre, ayoko rin pilitin na wala namang mali. Baka kasi may taong mabahaba talagang baba. May taong tabingi ang ano. May taong sungki-sungki. May taong nakaganon. Lamang yung ano. May tao naman labas yung ngipin. Yun ang tubo ng ano eh. Pero sa'yo, wala ka rin maalalang ano.
Kala ko kaka-ano ko na, kakahikap po.
Hindi, proportion mo, wala ta. Isa pa, walang masakit. Mas maganda yung subukan muna natin bugbugin dito ng pagkain, ha?
Dito po.
Okay. Wala kang mambabayaran sa akin, wala naman ako. Okay? Sige.
Sige po.
Ingat ka, idol.
Thank you po.